Nakakita tayo ng ako. <laughs> What's up guys? Welcome back to my channel. Welcome back to my TitoBones channel.
Eh, dito sa parteng ito, ang dami-daming basag. Bago dyan, ito, mayroon pa ditong basag din. Ito. Yan, tsaka yun.
Oh. Ito ang daming damo. Ayun, basag. Ayun, basag din. Ay, binutasan niya. Yung mga ganyan, binutasan. Yung mga ganito bumigay. Oh. Ayun, may isa.
Ito. Basag.
Dati, ganito yan. Kunwari, ganyan. Magta-transform ganito. Uulan-ulanin. Tapos araw-araw, ganun. Yan o, lalo na't manipis. Nakikita yung sa loob. Oh. So ayun, balik tayo dito. Ito yung sinasabi ko sa inyo, nakita ko. Nagiba yung nicho sa ibabaw niya. Laging sa parte ng head yung ano, yung nababagsakan. Damo. Mga damo, tanggalin ng damo. Yan. Ito yung mga bubok. May two by two. Oh, lasinggero. <laughs> Hindi, joke na. Umiinom ng alak. Ito, sa tuhod to. Paano yun? Ala, look at this. Ito yung kabaong. Yan. Titingnan natin yung ano, yung bungo. Naulan-ulan na. May bago pa. Pero take note guys, hindi siya ano, walang amoy ito. Yun na.
So yun guys, kinuha ko ang aking mahiwagang payong kasi umuulan-ulan na. Yan. Ano? Meron na tayong canopy. Ito, ito mga ugat to guys. Ugat ng ano, mga halaman, puno, ganun. Ito, nadaganan siya ng ano, salamin kasi ito kabaong to. Yung salamin dito nakalagay. O hanggang sa mabulok yung kabaong. Kaya bababa yung salamin ay nabagsakan pa ng ano, ng mga semento. Ito. Babalik ko yung taklob niya guys. Para hindi agad masira yung ano, skeleton. Tatanggalin na natin ang canopy. Ayan. Okay. And that's all for today's video guys. Thank you for watching. Please don't forget to like and subscribe.